Magandang gabi po sa ating lahat mga idol Muli na namang nagbabalik Smoke Ghost Nandito ako ngayon sa lugar na kung saan eh, nawawala yung kasama nila Idol Dokyo na si Mang Mangkiting. Nandito ako ngayon bilang tumulong para sa paghanap. Sana makita natin. Ngayong gabi mga Idol, hindi lang ako nag-isa. Nandito si Idol Dokyo, no? So, yun mga ka-explore, magandang gabi sa mga Uh, subscribers po dyan eh uh, ayong gabi na ito napapasalamat ako kay Smoke Creepy Ghost dahil uh, nag-volunteer siya na tutulong sa paghanap kay Kiting. so tatlo kami ngayon magsasama sa paghanap pati si Filimon Adventure 20 so yun mga ka-explore uh, sana magtagumpay kami at uh, sana panoorin niyo po bawat ang gulo ng video namin uh, subscribe niyo rin po si Smoke Creepy Ghost at pati si Filimon uh, Adventure 20 at pati sa iba lang namin kasama si Mangkiting sana makita na namin so yung mga isa maraming maraming salamat abangan nyo po ang, kung ano mangyayari ayun mga kapilimon uh, ano maghanap kami ni Mangkiting hapin namin dun sa bundok uh, sana makikita natin ayun guys so ayun mga idol no uh, tatlo kami ngayon maghanap sa isang importanteng tao na si Mangkiting na dinala sa bundok napabalita kasi na meron daw nakakita sa kanila doon kaya sinabihan si idol natin na si Dokyo na andun sa bundok dinala so wag na natin patagalin to tara samahan nyo kami magandang gabi po So, dito na kami sa tabing ilog. Dito na kami sa ilog mga idol. Oke okay, bro.

kali kurang dong no, bro ini sih ngombala itu dito. Dito. dito na tayo sa ilog mga idol ayan kung kita andito eh. tayo sa bundok So mga idol, sana eh, ay pa rin kayo, no? Kung nasuporta sa ating YouTube channel, Smoky Tutigos. Ayan. Hai, saya Bima Edul, ada гүн mm -hmm. mm -hmm. Bro? Wala. Wala, Wala bro. silip-silip -silip ko bro, yung likod. Bro, wak -wak bro? Ha? Ha? Malaklak yung Bunga ng lansunit. Parang may lumipad sa ibaba. Kanina nga, may napansin din ako doon. Oh. doon? Sa malaking puno. Uy. Nga. Ano yun? Ay, ano? Si ano yun? Parang ano? Kayo. Parang... May kumalampag ba? May kulam kumalampag Ay, doon hindi, ba? Oh. Pero hindi naman tao. Hindi hindi ko nakita. Kapag tao 'yan, delikado 'yan, baka si Radmore 'yan. Kung aswang La. 'yan, ayos lang.

Bro, para may kumak kumakalampag dun, dun bro. Doon? Oh. Doon lang dun. Ha? Lang. Dito. Oh, God.

Uh, oh. Uti na kailag na ako, bro. Ay lagal mo? Oh. Uh. Ha? nasaan na 'yon? Diyan mo wala, bro. Ha? Wala. Hindi niyo nasundan? Hindi nandoon 'yung kanina. Uh, hindi ko lang siya sinundan kasi ikaw 'yung ano inano ko. Pinanat tayo mong idol, no? Pinanat tayo mga idol butin lang nakailag ako kaya pala na kaya pala nahuli nila lang yung kasama nila kasi ano, grabe butin lang nakailag ako mga idol Ayun, ayun. Ayun. Bro. Nakita mo, bro? Dito, bro. Dito ha? Ang bilis kisan? Saan? Dito lang yun. Sa palagay ko, bro, andito yung kasama si... <coughs> magkiting uh. habi so yan mga idol biglang sumulpot sa likuran ni Dukyo buti na lang hindi ano Hindi lang sa ilog. Grabe. Oh, hinahanap namin dito sa gilid ng ilog. Oh. Ang daming nakaputol na kawayan, oh. Ayun. Oh. Siguro ginagawa niyang pana 'yan. Ayun. Oh, yung putol ng kawayan. Uy! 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 Ayan! Ayan! Uy! Uy! Habulin niya! Habulin! Lakas na wala eh.

Okay ka lang bro? Yeah. Ha? Piglang nawala? Grabe Maghanda maghanda handa Maghanda maghanda tayo Piglang susulpot ba?